Tatlong rason kung bakit kinarir ko ang pagnenegosyo. Una, dito, mas na-realize ko na kahit gaano pa ako kagaling, kahit gaano pa ako kasipag, at kahit gaano pa ako kaloyal sa pag-work, never ko tong maipamana sa pamilya ko. Pangalawa, sa pagnenegosyo, mas masarap maging successful na bata ka pa. Kasi the moment na tumama ka na bata ka pa, mas mai-enjoy mo ang mga bagay na pinaghirapan mo. Pangatlo, sa pagnenegosyo, pwede kang magkaroon ng time and financial freedom. Kaya sigurado na mai-enjoy mo ang life. Kaya kung hindi ka masaya sa resulta na meron ka, oras na na magdagdag ng negosyo. So ano na? Just comment how at umpisa na natin ang pagnenegosyo. Magtiwala ka sa sarili mo. Alam kong kayang-kaya mo.